Magandang araw sa inyong lahat na nakikinig. Ako nga pala si Mang Roly. Alam ko, maraming mga taong naniniwala sa mga aswang at kababalaghan, at may bago akong kwentong aswang at kababalaghan, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa pagsuporta sa channel ko, at mag-thumbs up para ipagpatuloy natin sa paggawa ng kwento. Pwede rin kayong mag-comment sa baba o kaya pwede ninyong ipadala ang mga kwentong karanasan tungkol sa aswang at kababalaghan.
Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Magda. trenta y singko anyos at may asawa at dalawang anak. Gusto ko lang pong ikwento ang karanasan ng aking lolo na tawagin na lang natin sa pangalang Lolo Erning. Siya po ngayon ay nasa edad setenta y siyete anyos. Taong nineteen ninety-six, nasa sampung taong gulang pa lang ako noon at nasa singkwenta y uno naman ang aking Lolo Erning. Laking lolo po ako at dahil parehong hiwalay ang aking mga magulang. Ang aking ama kasi ay meron ng kinakasamang iba, samantalang ang aking ina naman ay ng ibang bansa. Ang aking ina ang panganay sa tatlong magkakapatid na anak ni Lolo Erning. Ang aking lola naman ay maagang namayapa na sa edad kwarenta y singko anyos. Kilalang albularyo ang aking lolo dito sa baryo namin. Hindi ko na lang po babanggitin ang eksaktong lugar sapagkat pinapahalagahan po ng lolo ko ang imahe ng aking pamilya. Sa edad kong sampu ay namulat ako sa panggagamot ng aking lolo. Wala pa man ako sa mundong ibabaw na ito ay marunong ng manggamot ang aking Lolo Erning. Nakwento nga sa akin noon ni Lolo ang mga karanasan at hirap niya sa panggagamot. Isa na dito ang mga nabarang na lumapit sa kanya. Nahirapan daw si Lolo Erning na pagalingin ang mga ito. Dahil kung hindi pa kakausapin ng aking lolo ang mangbabarang, ay hindi nito tatanggalin ang binigay niyang sakit sa kanyang nabiktima.
At isa pa raw ay pagkatapos gamutin ni Lolo ang nabiktima ay bumabalik ang mga ito sa kanya dahil binarang daw ulit sila at talagang papatayin nito ang kanyang nabiktima. Kaya naman ang ginagawa ni Lolo Erning sa tuwing nakakaengkwentro siya ng mga kasong barang o di kaya'y kulam, ay pinapatay na ito ni Lolo Erning ang sino mang gumawa nito dahil sa malamang ay babalikan na naman ng mga ito ang kanilang biktima upang tuluyang patayin. Kadalasan raw kasi ng mga ginamot ni Lolo Erning ay namamatay pagkatapos bigyan ng pagkakataon ni Lolo Erning ang mga mangbabarang o mangkukulam. Kaya sa tuwing nakakaengkwentro si Lolo Erning ng mga mangbabarang ay hindi na niya ito binibigyan ng pagkakataon. Dahil sa oras na mahuli ito ni Lolo gamit ang kanyang mga orasyon ay agad niya itong pinapatay. Dahil sa kumalat ang panggagamot ni Lolo sa aming barangay ay nabawasan ang mga nabibiktima ng barang. Lumipas ang panahon ng kanyang panggagamot at doon na nga isinilang ako. At sa aking pagtanda sa taong sampu ay nasaksihan ko ng madalas kung paano manggamot si Lolo Erning. Lumipas ang ilang panahon, nasaksihan ko rin ang panggagamot ni Lolo Erning sa kaibigan niyang aswang na tawagin na lang natin sa pangalang Jorge. Si Mang Jorge ay nasa edad trenta noong panahon na iyon. Nakilala ni Lolo si Mang Jorge noong lumapit ito sa kanya upang magpagamot ng kanyang pagiging aswang. Mabait at may paninindigan kung ilalarawan ni Lolo Erning itong si Mang Jorge. Dahil doon pa lang sa kanyang pagkagusto na mawala ang kanyang pagiging aswang ay maituturing mo na itong isang mabait na nilalang. Nung araw na humingi ng tulong si Mang Jorge kay Lolo Erning upang ipaalis ang kanyang pagkaaswang, ay tinanong ito ni Lolo kung nakatikim na ba o nakakain na ba siya ng tao.
Sinabi naman ni Mang Jorge na hindi pa raw siya nakakatikim o nakakakain nito simula noong mahawa siya ng pagiging aswang. Nayanggaw daw siya kasi nang minsang dumalo ito sa malaking handaan sa kanila. Tanging ang mga hayop lamang ang kanyang kinakain. Nagsimula ang pagiging aswang nito nang imbitahan siya ng kanyang kumpare sa kaarawan ng anak nito. Hindi alam ni Mang Jorge kung saan o kanino siya nahawa dahil sobrang dami raw ng taong dumalong bisita doon sa kanyang kumpare. Pagka-uwi ni Mang Jorge sa kanilang bahay ay parang tila nag-iiba ang kanyang paningin at nabibingi na ito sa sobrang lakas ng kanyang pandinig. Lingid sa kanyang kaalaman ay nahawa na pala siya ng pagiging aswang. Kaya naman, simula noon ay hindi na niya alam ang kanyang gagawin. Natatakot raw kasi si Mang Jorge na malaman ng kanyang pamilya, lalo na ang kanyang mga anak, na ganun nga ang nangyari sa kanya. Kaya nagpakalayo-layo muna siya at tumira siya doon sa gubat. Ang gubat ay kalahating oras ang layo nito sa tinitirhan namin. Nabuhay raw siya sa pagkain ng mga hayop doon sa gubat. Araw-araw ay nag-iisip siya ng paraan kung papaano matatanggal ang kanyang pagiging aswang. Hanggang sa mabalitaan niya ang pagiging magaling at malakas na panggagamot ng aking Lolo Erning. Kaya't nagbaka sakali itong lumapit kay Lolo. Noong mga panahong iyon ay tinulungan naman ito ng aking lolo. Ngunit hindi ganoon kadali ang dinanas ng dalawa, lalo na't mahirap hanapan ng lunas upang maalis ang pagiging aswang ni Mang Jorge. Kaya naman humingi ng tulong si Lolo Erning sa ibang kasamahan na albularyo. Ay nagbigay ito kay Lolo ng isang orasyon upang matanggal ang pagiging aswang ni Mang Jorge.
Kailangan lang labanan ni Mang Jorge ang mga proseso ng panggagamot dahil posibleng mawala ito sa kanyang sarili at tuluyang manakit ng tao. At isa pa'y maging dahilan ng kanyang pagkatakam sa mga tao. At ang pinakamabigat dyan ay ang posibleng pagkamatay nito. Kaya naman binigyan ni Lolo Erning si Mang Jorge ng isang araw upang makapag-isip-isip. Dahil madami ang mga posibleng mangyari sa kanya dahil nga sa isa sa gawang orasyon. Gabi noon, habang nag-iisip si Mang Jorge ay umiiyak ito dahil naalala nito ang kanyang pamilya. Ang pamilya na basta na lang niyang iniwan simula nang maging aswang ito. Lagi rin namang nakasubaybay si Mang Jorge sa kanyang bahay dahil tuwing sasapit ang gabi ay sinisilip nito ang kanyang pamilya habang mahimbing na natutulog. Gustuhin man niyang magpakita sa kanyang pamilya ay hindi niya magawa dahil sa kanyang kalagayan. Kaya naman kinabukasan noon ay nakapag-isip-isip na si Mang Jorge na magpagamot nga sa aking Lolo Erning. Inisip na lang daw ni Mang Jorge na para ito sa kanyang pamilya. Hindi na niya kaya pa kasing hindi makita at mayakap ang mga ito. Tandang-tanda ko pa noong mga oras na isasagawa na ni Lolo Erning ang orasyon kay Mang Jorge. Ako ay sinabihan ni Lolo na magpunta muna sa bahay ng aking mga pinsan malapit lang sa aming tirahan upang makasiguro na walang masasaktan sa isasagawang orasyon ng aking lolo. At ayun na nga, naikwento na nga sa akin ang mga sumunod na naganap noong araw na iyon. Noong mag-uusal na si Lolo Erning ng orasyon, kakasimula pa lang ng mga usal nito ay parang nag-iba ang timpla ni Mang Jorge.
Yung tipong parang may mga demonyong kumakawala kasabay ng mga orasyon na siyang inuusal ni Lolo Erning. Maya-maya pa'y bigla na lang itong natumba sa kanyang kinauupuan. At nagpupumiglas ito kasabay ng malademonyong boses.
Tama na! Hindi ko na kaya!
Pasigaw na wika ni Mang Jorge habang patuloy na nag-uusal si Lolo Erning at malapit na nga itong matapos ay siya ring pagkahina ng katawan nitong si Mang Jorge. Nang makita iyon ni Lolo ay nagdalawang isip ito kung tatapusin pa ba niya ang orasyon o hindi na, dahil sa naaawa na si Lolo Erning kay Mang Jorge. Maya-maya pa nang matapos ng mag-usal ng orasyon ng aking lolo, ay biglang nawala ng malay si Mang Jorge na animoy patay na. Nangambang lumapit si Lolo kay Mang Jorge upang suriin kung siya nga ba ay patay na o buhay pa. Kaya naman hinawakan ni Lolo Erning ang pulso ni Mang Jorge. Ngunit nang mahawakan niya ito ay tila wala na itong pulso. Labis na nanlumo at nanghina si Lolo ng mga oras na iyon dahil sa naawa siya at nanghihinayang kay Mang Jorge dahil sa pagpupursige na mawala ang pagiging aswang nito. Lingid sa kaalaman ni Lolo Erning sa mga sandaling iyon at nang sa kanyang pagtayo at akmang tatalikod ay biglang nagsalita si Mang Jorge. Mang Erning, anong nangyari? Tapos na ba yung orasyon? O, o, wala na ba yung pagiging aswang ko? Aniya na parang sabik na sabik. Lumingon si Lolo Erning at natuwa sabay yakap kay Mang Jorge. Oo, wala na. Malaya ka na at wala na ang pagiging aswang mo. Akala ko hindi mo kinaya ang orasyon. Salamat at buhay ka, Jorge. Masayang wika naman ng aking lolo.
Sa- salamat, Mang, Mang Erning. Hindi, hindi ako nagkamali na nang lapitan ka. Hindi ko maipinta ang sobrang saya ng nadarama ko ngayon. Makakauwi na ako sa amin. Makikita at mayayakap ko na rin sa wakas ang aking pamilya. At dun nagsimula ang matibay at sugasog na pagkakaibigan ng aking lolo at ni Mang Jorge. Hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin ang kanilang magandang samahan na animoy konkretong pader na hindi kayang gibain ng kahit anong uri ng pagsubok na dumating sa kanilang buhay. Yun ang kwento ng pagkakaibigan ng aking lolo at sa mabait na aswang na si Mang Jorge. Ipinakita ng aking kwento na hindi lahat ng aswang ay nasakop ng kasamaan. Bagkus ay ang kanilang espiritual na pananalig sa ating lumikha. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Sana'y kapulutan ito ng aral ng inyong taga-subaybay. Maraming maraming salamat po. Gumagalang, Magda.
Maraming salamat at kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong kababalaghan.